Kasunod na rin ang kautusan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magtipid sa paggamit ng tubig. Agad na nagbigay ng tips ang isang water concessionaire sa kung paano makatitipid ng tubig ngayong matinding tag-init. Alamin natin yan sa ulat ni Joshua Garcia.
Kanya-kanyang diskarte ang mga Pinoy ngayong ramdam nila ang nakaambang na water shortage dala ng El Nino. Katulad ni Angelo, may-ari ng isang karinderya sa Quezon City. Kwento niya, sa tubig pa lang ay gumagastos na siya ng hanggang 7,000 piso buwan-buwan. Kaya hanggat maaari ay naghahanap siya ng paraan para makatipid. Pero hindi nakokompromiso ang kalinisan sa kanyang negosyo.
Sa amin naman, nag-iipon na kami ng tubig ng tatlong planggana. Yung isa sabunan, pangalawa, unang banlaw, pangatlo, pangalawang banlaw. Mas maganda rin sana kung running water, kaso ayun nga eh, masyadong mataas ang pagka binabayaran niya. Mas nakakatipid pagka nakaplanggana, pagka naghuhugas.
Ganon din sa ilang car wash services. Anila, mas tipid daw kapag pressurized ang tubig na ginagamit kumpara kapag tabo lang ang pinanghuhugas ng mga sasakyan. Pero para mas makamenos pa, ay nagdadagdag rin sila ng mga container gaya ng drum kaysa direkta nakakonekta ang kanilang mga hose sa gripo.
Mas tipid po yung ano sir eh, may pressure. Kasi sa isang drum, mas pag ano, malakas yung pressure, marami pong sasakyan mahugasan. Kaya kailangan talaga extra na lang po na lagayan po na drum para mas marami pong tubig.
Kwento naman ni Carla, mas okay na daw na magbayad sa car wash dahil mas nakakatipid din naman siya sa konsumo niya sa tubig sa bahay.
Kapag ako kasi nag-car wash, magastos ako sa tubig. Mas prefer ko pag nagpa-car wash. Less pagod din all yun.
Habang si Nanay Alma na nasa 300 to 400 pesos ang binabayaran sa tubig buwan-buwan ay pinagsasabay-sabay na lahat ng mga labada para isang beses lang siya maglaba sa isang linggo.
Yan ang ano, para tipid na rin sa sabon. Ganon siguro mag-aimbak. Pero maubos din. Pero kailangan tipid talaga.
Samantala, patuloy ang abiso ng Maynilad sa kanilang mga customer na magtipid ng tubig, katulad ng paggamit ng planggana sa paghuhugas ng pinggan, paglalagay ng food coloring sa toilet tanks para makita kung may tagas ito, pagre-report ng mga leak ng tubig sa kalsada at marami pang iba. Kaugnay nito ay sinabi ng PAGASA na posibleng humina ang epekto ng El Nino hanggang sa katapusan ng Pebrero. Ngunit inaasahan pa rin mararamdaman ang epekto nito hanggang buwan ng Mayo o Hunyo ngayong taon. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.